Ito yung daanan. Ibig sabihin maraming tao na dumadaan. Oh, ayan oh, daanan ng karosa, kalabaw. Pag manguha ng kahoy dito sa bundok. Dito yan sa lupain namin na napabayaan na. Ayan oh. Kailangan. Oh, ayan mo ah, oh. Ang kakahuyan. Oh. <laughs> Asikasuhin na ito. Ang pagbabalik. <laughs> Ayan oh, kawayan oh. Daming kahoy. Ayan oh, kawayan. Ito yon ano, ang butong.
Oh.
Oh, ayan, pambahay na kuan. Di sa tagyana.
Mga, mga sambitan pa ni din eh.
Ah, mga sambitan. Oh, tama. Kay kana sila si kuan. Naanay nila mga bahay diha.
Tatay ni Kuan, tatay ni ni Enteng.
Wala ko ka, wala ko katimaan. Romy gani, di na nako ma namaot magsamot. <laughs> Natiguang ko masako ah. Ug akong tan-aw kita gahapon ba. Oh. Ito yung daanan dito. Hindi pa rating na, hindi pa narating ng sibilisasyon.
Hindi pa, hindi. <laughs>
<laughs> Kumbaga, nandito pa rin kami sa dating mundo. Kung ano yung mundong iniwanan, mas tumindi pa. Dahil masukal to ngayon kaysa noon. Eh noon, hindi naman to ganito kasukal eh. Sa dami ng tao nakatira rito.
Ano na eh, na, napag-iwanan na sa sibilisasyon.
Oo, parang mas mas malinis pa noon nung lumang sibilisasyon. Eh ngayon eh, high-tech na raw pero wala pa rin.
Wala na.
Oh, lalo lang tuloy nagiging sukal lang dating tinataniman ng palay. Ngayon, wala na. Oh, anong kahoy yan dyan? Mangyom?
Oh, mangyom.
Oh, tinaniman na ng kahoy.
Yan ang sinabi ko.
<clears throat> Ito mga ano na to, ano to?
Eh, mangyom.
Ano yan? Mga kalat lang?
Oh, binhe.
Kalat lang siya?
Oh, kalat.
Oh, ayan. Bundok ito. Ito yung balwarte namin talaga nang kami mga bata pa. Dito nakatira yung tatay ko noon. Yan, may mga tao pupunta rito kaya daanan oh.